Imbis na matuwa ay lalong nainis ang mga Pinoy sa inanunsyo ng Miss Universe na si Michelle Dee ang nanalong Best in National Costume. Tila ba kasi iniinsulto pa tayo ng owner na si Anne Jakrajutatip at parang pampalubag loob na lang niya ito sa atin kaya binigay niya ang award kay Michelle. Alam kasi niya na hanggang ngayon ay masama pa rin ang loob ng mga Pilipino. Halos isang linggo nang tapos ang pageant at ngayon lang nila sasabihin na si Philippines ang nanalo. Kung kailan nakauwi na sa kani-kanilang mga bansa ang halos lahat ng kandidata. Kung hindi pa ipinost ng A B S C B N ay hindi pa natin malalaman. Ni hindi man lang nila ito inannounce sa final night. Halatang halata na ayaw talaga nilang nasasapawan ni Miss Philippines ang paborito nilang kandidata. Pagkatapos ay ipapamukha pa nila sa atin na nanalo lang si Michelle dahil siya ang may pinakamaraming boto at hindi talaga nila yung choice. Hindi makatarungan na hinakot ni Michelle lahat ng special awards pero niligwak naman nila sa top five. Kaya ang sigaw ni Michelle at ng buong sambayanang Pilipino? Hashtag W M M M O. Walang magmo-move on. Sang-ayon ka ba na pampalubag loob na lang ito ni Anne Jakrajutatip sa mga Pinoy? Kaya ibinigay ang Best in National Costume kay Michelle? Deserve ba ni Michelle ang ganitong treatment sa kanya ng Miss Universe Organization? Put your comments below. And don't forget to subscribe for more videos.